Sa Tagbilaran, Bohol, makikita ang estatwa ng mga lalaking tila nagiinuman. Pero alam mo ba kung ano ang simbolo nito? Maaring ito ang isa sa mga pinakakilalang tagayan sa kasaysayan ng Pilipinas. At may malalim itong kahulugan. Hindi lang simpleng inuman ang ipinapakita rito. Ito ay ang ritual na tinatawag na sandugo. Mula sa salitang iisang dugo o sa Kabisayaan ay kusi-kusi. Sa ritual na ito, ilang patak ng dugo mula sa bawat kalahok ang hinalo sa alak na sabay nilang ininom bilang tanda ng pakikipagkaibigan. Kung iisipin, para itong ultimate form ng tagay. Walang cheers pero puno ng simbolismo. Kung sa panahon ngayon, parang ganito yan. Bagong lipat ka sa barangay, tapos may nag-abot sa iyo ng baso na may alak. Simpleng gesture, pero malalim ang ibig sabihin. Going back sa ganap noong fifteen sixty-five, dumaong sa Bohol ang tropa ni Miguel Lopez de Legazpi. Unay maingat ang pagtanggap ng mga lokal, pero sa tulong ng isang Malay na marinero, ipinaliwanag ni Legazpi na para sa kalakalan lamang sila dumating. Nang maunawaan ito ni Datu Sikatuna at kanyang mga tauhan, naging magiliw ang kanilang pakikitungo sa mga Espanyol. Ang seremonya ng Sandugo ang naging tanda ng kasunduan ng pagkakaibigan sa pagitan ni Sikatuna at Legazpi. Isang mahalagang bahagi ng pagtitiwala at peace process noong panahong iyon. Ngunit ayon sa historian na si Seo Salazar, ang Sandugo ay may dalawang muka. Para sa mga Pilipino, ito ay tanda ng pagtanggap at pakikipagkaibigan. Ngunit para kay Legazpi, maaari itong nakita bilang senyales ng pagkilala sa kapangyarihan ng kolonyal na Espanya. Ang Sandugo ay isang pangyayaring nagmarka sa ating kasaysayan. At hanggang ngayon, pinag-uusapan pa rin kung paano ito dapat unawain. Sa modernong panahon, maaari natin itong tignan bilang paalala na maging bukas sa pakikipag-ugnayan, ngunit laging may dagdag na kamalayan. Ang Sandugo ay paalala ng ating likas na hospitality, ngunit paalala rin na sa bawat pakikipagkasundo, kailangan ng better clarity.
Kung may alam ka pang ibang kwento ng kasaysayan o mga kahangahangang tao na madalas hindi nabibigyan ng pansin pero may malaking ambag sa ating lipunan, ibahagi mo sa comment section yan. Nais naming marinig ang mga kwento mo. At kung gusto mo pa ng ganitong makabuluhang mga kwento na nagbibigay ng halaga sa ating kultura at kasaysayan, hit that like, thumbs up button at share mo ito sa mga tropa mong mahilig din sa ganitong klaseng content. Hanggang sa muli mga kasyudad, salamat sa pagtangkilik.